Hello po mga kananay. Kadarating lang po namin sa school, galing sa school. Nagsundo po ako kay kuya na galing sa school. Ngayon po ay nagpapahinga na po kami. Katatapos lang din po namin kumain. Hindi po namin napakita yung vlog namin na pa kumain kasi gutom na yung kuya ko tsaka yung bunso ko. Ayan na po sila. Naglalaro na lang po silang dalawa. Ako po ay maghugas muna po ng plato sa kinainan po namin. Hugas na lang po ako ng plato. Kasi iba para makapagpahinga naman po ako. Habang naglalaro po yung dalawa, hugas mo po muna ako ng mga plato namin. Pinagkainan namin. Mapagod po pag galing ka pa sa school. Tapos, sundo ka pa. Anong oras po sinusundo sila? 11? Sinusundo ko na po mga 11. Doon na po sa school mga 11 na po. Hugas po ako ng mga plato namin, pinagkainan. Ang init-init maglakad. Sobra. Sobrang init ngayon. Pag madaling araw, ang lamig.
Ito na yung luto namin na.
Oh, doon lang. Hintay lang.
Ano na? Luto na natin. Luto na natin. Ito na, mabuto. Ah, mainit, mainit.
Ayan po, tapos na po ako maghugas ng mga plato. Tapos na po ako sa gawain. Ngayon po, iupo na po kami pagpahinga. Ayan po yung dalawa, naglalaro po. Habang naghugas ako kanina, naglalaro lang po yan silang dalawa. Kapag busog po. Kaya maraming maraming salamat po sa panonood sa mga vlog ko. Sana mag-like at subscribe. Bye-bye! Bye-bye mga kananay. Bye-bye na, Song! Bye-bye!
Bye!